So hello guys, what's up? It's me again, si Mima Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So alam nyo guys, meron akong nakitang mga post ng mga DDS. Alam nyo kung ano yung nakakaurat dito? Ha? Alam nyo kung ano yung nakakaurat dito? Sinisisi nila sa presidente kung bakit meron daw pong mga nagpositibo doon sa Davao. Kasi tinanim daw po yun ni PBBM yung droga doon sa Davao. Grabe talaga yung mga imaginary accusation ng mga hayop na to. Asaan yung ebidensya nyo? Ha? Prove it! Kung yung presidente yung naglagay ng droga dyan. Nga hindi nyo pa nga napuprove na adik ang presidente dahil hindi nyo pa nga pinapakita yung di umano'y pulboronic video ng ating presidente. Tapos ngayon, mag-aakusa na naman kayo nang wala sa hulog. Kasi guys, kung matatandaan nyo, ito, di ba last week, kinontent natin yan kasi nung ano eh, nung June 4, June 4, anong petsa na ba ngayon? June 5. Hindi, last week pa yan yung balitang yan, June 30. Ano yung sabi dito? 37 Davao City employees dismissed after testing positive for drugs. Yung mga mismong nagtatrabaho guys sa City Hall, sa pangangalaga nga ni Baste Duterte, ng alkalde ng ano doon, ng Davao, which is si Baste Duterte, nagpositibo po yung 37 na mga personalidad na nagtatrabaho nga diyan sa City Hall. Kumbaga parang napuno ng adik ba <laughs> yung City Hall na yan. Yan nga yung pinagtataka ko eh. Kasi sabi nila, malinis ang Davao, 'di ba? Lagi nilang pinagmamalaki yan, walang droga ang Davao, drug free ang Davao. Yan yung lagi nilang sinasabi eh. Tapos yan, ano to? Ba't napupuguran ng mga adik? Napupugaran ng mga adik? 'Di ba? Anyway, ngayon na nabisto sila, na nahuli sila, 'di ba? Meron na naman panibagong eksena. Itong mga hinayupak na mga DDS na to, itong mga supporters talaga, sila talaga yung mga nagpapatoxic sa eksena ng politika kasi ang analysis nila, si President Marcos daw po ang nagpalagay ng droga diyan sa Davao. Ay guys, kung ako nga lang din yung tatanungin ninyo, 'di ba, nung unang content ko ng video na to, sinabi ko sa inyo, President Marcos, baka pwede niyo namang imbestigahan yung Davao. 'Di ba, baka pwede niyo imbestigahan kasi saan nagmula yung mga droga na to. 'Di ba sinuggest natin 'yan na what if paimbestigahan ng ating presidente para malaman natin kung sino yung supplier ng droga. Tapos ngayon ibibintang nyo na si President Marcos yung naglagay ng droga dyan sa Davao.
Kamo kasi guys, bistado sila. Kakasabi nila na malinis ang Davao, kakasabi nila na safe ang Davao. Yan kasi, masyado kayong nag-proclaim na kayo ay ganito, ganyan, pero yung totoo naman pala, grabe din yung baho ninyo. 'Di ba? Proclaim kayo ng proclaim na malinis ang Davao, na yung Davao walang kumakalat ng mga adik-adik, drug-free, ganyan-ganyan. Tapos malalaman natin, oh ano to? Yung binalita, yung 37 Davao City employee na dismiss nga po guys dahil sa pagpositibo nila sa illegal na droga. 'Di ba? Ano to? You know what guys, bago sana sila makialam sa usapin ng droga sa buong Pilipinas, bakit hindi muna nila linisin yung mismong area nila, yung mismong lugar nila? Kasi, itong si Baste Duterte, gusto niya yung kinds of war on drugs na approach is dapat yung approach din ng kanyang ama, yung talagang madugo sa buong Pilipinas, dapat ganun daw. Eh, hindi po pwede yun. At saka, mayor, at saka alkalde ka lang, pakialaman mo yung lugar mo. Pakialaman mo yung ano ninyo, yung area ninyo. Bakit mo pinapakialaman yung issue ng droga sa buong mundo? Eh, in the first place, dyan pa nga lang sa inyo, napupugaran ng mga adik eh. 'Di ba? Linisin nyo muna ang area ninyo bago kayo makialam sa usapin ng pangkalahatan, sa usaping droga. At isa pa, hindi mo na business yun na pakialaman yung presidente kasi meron pong sariling approach ang ating pamahalaan in terms of war on drugs. Yung hindi pumapatay. 'Di ba? Nakikipaglaban tayo sa droga pero hindi tayo pumapatay. Nagigets nyo guys? Yung approach natin pang makatao pa din. Hindi yung pa EJK, EJK, tapos ganun din lang, ganun din naman. Madami pa ding mga adik. Walang silbi ang EJK, EJK ninyo kung yung mga adik mas lalong dumadami. Ang ginagawa lang ninyo, tinatakot nyo lang pansamantala ang mga tao. Kasi anong akala ninyo, forever in power kayo? Aba, hindi naman ata tama yun. Di ba? Iba yung presidente ngayon, iba yung approach ng ating pamahalaan din. At saka lagi nilang sinasabi, bakit hindi natin tularan ang Davao? Yung Davao malinis, bakit hindi natin tularan yung Davao? Yung Davao drug-free. Bakit hindi natin tularan yung Davao? Sa Davao walang mga adik-adik. Hindi namin tutularan yung lugar ninyo eh. Lugar yan ng mga di umano. Di ba? Mga mamamatay tao. At saka according din kay Lascañas, ano yung sabi ni Lascañas? Ha? Yung tatay mo, Lord of all the drug lords ng Southern Mindanao. Meron kayong sariling can factory na ang laman ay mga di umano'y droga na ini-export nyo throughout the Asia. So bakit naman tutularan yung Davao? 'Di ba?
Kaya nga calling the attention of Senator Bato de la Rosa, bakit hindi ka magsagawa ng Senate hearing? 'Di ba dito kay ano, kay Lascañas at kay kila Edgar Matobato? Para nang malaman natin ang katotohanan. 'Di ba? Hindi yung napaka super bias mo. Diyos ko po. Sana ano guys, itong si Baste Duterte magpaano din no, magpa-drug test. Agree ba kayo sa akin? Press 1 nga kung naniniwala kayo, kung mararapat na hingiin natin, i-voice out natin na what if mag-drug test itong si Baste Duterte kasi minsan kung ano-ano na yung napasok sa kanya pag-iisip eh. 'Di ba? Concerned netizen lang guys. Concerned lang tayo kasi bigla-bigla na lang magpapa-implement na oh, ganun to, magtukhang tayo. 'Di ba? Nang hindi man lang kinukonsulta sa mas nakakataas sa kanya. Kaya nga dapat, tapos yung pabale-balentong niyang statement, 'di ba na dati sabi niya, wala kang aspiration o pagmamahal sa ato nasod, resign Marcos. Tapos after ilang months lang, dapat ibalik ang unity team. Kaya dapat magpa-drug test din itong si ano no, si Alcalde Baste Duterte kasi kung ano-ano na lang yung napapasok sa kanyang isip, hindi natin alam baka epekto na din 'yan ng di umano illegal na ano, na droga kung mag-positive man siya. Pero kung hindi, abay kailangan na din ata nito ng psychiatrist. Kasi kung ano na yung pumapasok sa isip eh. Dapat yung mga taong yan pinapasok muna sa mental eh. Para nagkakaroon ba ng ano, parang nayu-humiliate yung kanilang utak, nagkakaroon ng ano, ng refresh. Kasi kung, 'di ba, habang tumatagal pa toxic sila ng pa-toxic, tapos parang nagiging crazy na sila. Nagagano na ba sila? Nagiging baliw na. Sa sobrang hangarin nila na mapabagsak ang presidente, at the end, ang nangyayari sa kanila, parang nagaganon na sila. Di ba kaya dapat kailangan, ano to eh, magpa-test din kayo ng ano, ng drug test. Hindi yung si President Marcos lang yung hinahamon ninyo, dapat kayo din muna. Mauna muna kayo. 'Di ba? So, yun guys. Sinisisi nila sa Pangulo yung droga doon sa Davao. As if naman, ano yung ebidensya ninyo? Uy, itong mga DDS na to, Duterte's Bobos supporters, akusa ng akusa, wala namang ebidensya. 'Di ba? Anyway, it's me again guys, si Mima Alicia nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.